Mahilig ka ba sa mga burger? Subalit hindi ka makabili dahil sa mahal at nakabibitin nitong size? Pwes, dito ka sa Combos na matatagpuan sa Pasay City. Along Tramo Street, corner L. Francisco, ay meron ditong pinagkakaguluhan na chicken burger na hindi lamang kayang-kaya ng bulsa, ay siguradong mabubusog ka pa dahil ang kanilang chicken burger,
Yung chicken nun, mas malaki pa sa mukha mo.
hindi lamang sinlaki ng muka, kundi buy one take one pa. Kaya naman sa bidyong ito ay ating alamin kay Kagawad RR kung paano nga ba sila nagsimula at naitayo ang Combos.
Magandang gabi sa inyo lahat. Ako nga pala si Kagawad RR. Ako yung may-ari ng Combos dito sa may Tramo, Corner L. Francisco, Barangay 100. Way back 2016 ata or 17, nag-umpisa lang kami sa food cart. Dalawa kami ng kapatid ko. Mga small time na burger, mga 25 footlong, french fries, ganyan. Tapos na-stop, nag-try ako mag-rice mill kasi mababa lang yung kita dun. Parang basta hindi okay pang pamilya. Mga napapanood sa YouTube, dun lang naman ako nagpa-practice magluto eh. Mga napapanood ko lang. Tapos, nag-pandemic, namatay, hindi na. May nakitaan rin naman ako ng idea kung paano ko pinasok yung combo meal. May napanood din akong ganyan. Yun, nag-boom yun. Pero nasa loob lang kami ng bahay noon. More on pick up, deliver lang kami. Hanggang sa, yun, medyo sinwerte, nakakuha ng magandang pwesto. Dito, mas bumomba kami. Pero yung pinaka best seller talaga namin yung buy one take one na chicken burger. Kasi 100 pesos lang yun. Almost 400 pieces, nakakaubos kami. Pero dati, parang pinakasagad na mga 70, ganun, 80 pieces. Pero iba talaga yung pwesto pag nandito sa labas eh. Nadadaanan ng tao, kahit hindi alam yung product mo, kahit di ka mag-post, kahit di mo i-market sa Facebook, makikita nila kasi may mga kumakain sa labas, makikita yung plato sa labas.
Pero bakit nga ba Combos ang ipinangalan mo dito, Kagawad RR? Ano nga ba ang ibig sabihin ng Combos?
Kasi combo meal eh, tsaka syempre gusto ko maging boss. <laughs> Hindi, joke lang. Lahat naman gusto maging boss eh, ng sarili nila eh. Ang hirap kasi magtrabaho. Hirap sa ganun. Swertihan lang din talaga, tsaka sipag lang. Open kami ng 4 p.m. to 11:30 p.m. Sagad na yung 11:30. Pag medyo alat-alat, yan, abutin ng 11:30. Pero pag nakaubos naman ng maaga, 9 or 10 p.m. lang. Okay. Sa mga best seller namin sa Combo Meals, yung fried chicken, beef tapa, yang chow rice, tsaka egg, 135 pesos lang yun. Tsaka panalo yung bigayan ng tapa nun. Bukod doon, siyempre, yung pinaka number one product namin, yung chicken burger na buy one take one, 100 pesos lang.
Yung chicken nun, mas malaki pa sa mukha ko. Sa chicken burger, mga around to 350 to 400 pieces a day. Sagad na yun, di nalalagpas ng 400 kasi nakakapagod na yun. The rest, di ko naman tansyado. Pero overall ng meat namin everyday, pumapalo ng mga almost 60 to 70 kilos. Lahat-lahat na yun, lahat-lahat. At dito nyo kami makikita sa Tramo Street, Corner El Francisco, Barangay 100, Pasay City. Muli, ako si Kagawad RR, nagmamayari ng Combos. Dayuhin nyo kami. Thank you.
Welcome po mga ka-modifier, magandang gabi po. Ako po si Kuya Chan.
Ako naman si Gory.
At kami po ang Lets Modifire.
Let's modify.
<laughs> Ayun mga ka-modifier, so titikman na natin yung best seller ng Combos. No? So ito yung in-order ko. Ayan, ayan. Ito yung in-order ko, chicken burger with carbonara. Ayan. Tingnan nyo mga ka-modifier kung gaano siya kalaki yung chicken burger niya. So, ayan o. Tingnan nyo yung chicken. Yung burger niya, chicken burger niya, mga ka-modifier. Oh. Kung gaano kalaki yan. Ito yung kamay ko. Oh. So, halos mag-isang dakma na <laughs> siya.
Ang laki ng mukha.
So, sabi nga ni Boss RR kanina, halos magsinglaki ng mukha na. Ayan oh. Tapos meron siyang, ito, meron siyang gulay.
Pwede kaya.
So, may lettuce ha. Tapos, tingnan nyo naman yung burger, oh. Kung gaano kalaki doon sa tinapay niya yan, mga kamodifier. Ayan, oh. Tapos, ito. Ayan, oh. Hindi siya magkasya ngayon doon sa tinapay.
Ang laki ng mukha ng baby.
Oo. <laughs> So, as in, laki ng mukha ng baby. And then, ito naman yung carbonara niya. Ayan, oh. Ayan. Ito ang carbonara niya. Nakikita nyo mga modifier? Ayan. So, titikman natin yan kung gaano kasarap. So, Kuya Gory, ano naman yung sa'yo?
Ito yung sa akin, no? Chicken, rice, saka beef. May kasamang egg. Talagang sulit na sulit.
Ayan. So, sa'yo yan. So, mga ka-modifier, titikman na namin kung ano nga lasa nito, no? So, unang tikim. Ito muna ako sa burger.
Basta ako, kakain na ako.
Oo. O, Kuya Gory, cheers. Cheers sa egg. Cheers sa egg. <laughs> Mga ka-modifier. Ang laki. Wala akong masabi. Ang sarap. Yung burger niya, mga ka-modifier, hindi siya yung giniling. Ano siya? Fillet talaga siya, chicken fillet.
Sorry ah, nahihirapan akong umuwi. Hindi ako makapagsalita kasi masarap eh. Sakto lang sa akin yung lasa ng burger niya. Malutong. Malutong din yung chicken niya. Crispy siya. Kain tayo mga kamodify. Ikaw, Gory.
Sa akin masarap yung beef. Talagang manamis-namis. Saka kuhang-kuha talaga yung lasang pang Pinoy. Sarap.
Sarap. Kain po mga kamodify.
Pati yung kanin nila masarap talaga. Sarap din. Kain na ako.
Kanina pag gutom yung aking kasama mga kamodify. So kanina pa siya natatakam. Habang pinapanood niya yung mga tao na dito kumakain eh, takam na takam na siya, gusto na niya kumain talaga. So tikman naman natin yung carbonara. Ito mga kamodify, titikman naman natin ngayon yung carbonara nila. Ayan o. Mga kamodify, sa halagang 170, hindi na kayo talo rito. Tingnan nyo naman yung serving talaga nila, napakarami. Ha? Halos mapuno yung isang plato.
Sarap.
So tikman na natin itong carbonara mga kamodify.
Yung pares bawal sa akin ito, hindi bawal sa akin ito.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Ubusin ko.
Oh, <laughs> yun. Yan, kinakain niya yung mga kamodify. Yung pares, medyo kalaban niya talaga yun. Oh, Gory, cheers. Panalo rin yung carbonara nila mga kamodify. Medyo manamis-namis siya. Sakto lang yung alat sa panikit.
Sarap eh.
Solid mga kamodify, panalo, panalo. Sarap, sarap. I-recommend ko talaga siya sa inyo mga kamodify.
Yung chicken saka yung beef talaga masarap. Good.
Tapos, mga kamodify, siya nga pala. Bukod nga pala rito sa in-order namin na to, marami pa silang putahe na ino-offer dito.
Tapa.
Meron din silang mga pork belly beef, tapa, yan. Then, meron din silang fish fillet. So, marami, marami. Puntahan nyo na lang dito at para makita nyo na rin yung iba't ibang ino-offer nila sa inyo. I-offer nila sa mga customer nila. So, sa nakita nyo naman kanina, makikita nyo naman na talaga napakaraming tao, dinadagsa sila rito. Bawat alis ng tao may pumapalit. So, ganun katindi itong Combos.
Ate, dalawang soft drink.
So,
Coke.
<laughs> So yun mga kamodifier, bisitahin nyo na lang po ang Combos dito sa Tramo, corner L. Francisco. Kung manggagaling kayo ng Arnaiz, sa may bandang Libertad, pasok lang po kayo, dire-diretso. Then dadaan kayo ng Protasio, lampas pa kayo ron. And then makikita nyo to nasa bandang kanan, yung Combos. So nag-open sila ng, start sila ng open ng 4 PM hanggang 11:30. Depende pa yon sa dagsa ng customer nila. So minsan lumalampas pa sila doon kasi nga pagka maraming customer. So yun, halos ubos din yung kanilang paninda rito. Kaya bisitahin nyo mga kamodifier, nire-recommend ko siya sa inyo. Tingnan nyo yung kasama ko, hindi na nagsasalita sa <laughs> sobrang gutom. Sobrang gutom. Kanina pa kasi gutom na gutom talaga yung mga kamodifier si Gory.
Sarap, order pa ako ng kalahati.
Ayun.
Kalahating rice. Ubusin mo yan, ha.
Kain tayo mga kamodifier.
Ubusin mo yung bread, ha. Masarap talaga. Grabe. Order pa ako. Kalahati nila parang isang ano rin, ah. Oo, dami.
Ang dami nung half rice niya, oh. Halos isang serving din ng ano, isang rice na order. So yun mga kamodifier, no, dito ko na po tatapusin tong vlog namin na to. So after ng vlog na to, tutuloy na namin yung pagkain. Kung nagustuhan niyo po tong video na to is please like. Syempre doon sa mga bago namin subscriber, please share na rin po yung video namin. And syempre, subscribe na rin po kayo. Muli, ako po si Kuya Chad.
Ako naman si Gory.
At kami po ang Let's Modifire.
Let's Modify.
Maraming salamat mga kamodifier.
Bye.
Bye-bye!